Isa pang Pilipino ang namatay sa Israel dahil sa patuloy na tensyon at kaguluhan sa nasabing bansa laban sa grupong Hamas. Sa tweet ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo Huwebes ng umaga, kinumpirma umano ng Israeli government ang pagkamatay ng isang Pilipino. Ngunit bilang respeto sa pamilya, wala pang inilalabas sa detalye at pagkakakilanlan ng biktima si Secretary Manalo. Tiniyak naman ng kalihim sa pamilya ng namatay na Pilipino ang buong suporta ng gobyerno at ang pagbibigay ng anumang kinakailangang tulong o assistance. Sa ngayon, apat na ang kumpirmadong namatay na Pilipino dahil sa gulo sa pagitan ng Israel at Hamas. Samantala, nananatili sa Alert Level two ang bansang Israel o restricted phase na mayroong tatlumpung libong Pilipino na karamihan ay nasa labas sa mga delikadong lugar kung saan pinapayagan pa rin ang essential na lakad ngunit hindi pinahihintulutan ang pagpapadala ng mga bagong O F W. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.